Shit. Ipasok pa.
Good morning!
Wala na.
So, it's official guys.
Yung teacher kanina kausap mo, matagal dito.
Uh, bakasyon na.
Baka may ano lang. Pero wala na ang mga teacher ngayon.
Bakasyon! Kaya ang tahimik.
Vacation na nila. Yun, mga may pasok yung teacher.
<laughs> Di ba dati kapag may pasok ang ingay dito? Ngayon tahimik na.
Mga ano siguro yun, mga mga non-teaching na yun.
Ano sabi ni Jada? No, di siya nakasama kahapon.
No. Mga non- non-teaching.
K J daw mamaya.
<laughs>
Yung bang kausap mo kanina ano, dito, nagtuturo ba dito?
Ay, yung isang pamangkin ko eh. Hindi nakasama, hindi pinayagan ng nanay niyang ano.
Ano yun? Coordinator yun. Oh, di non-teaching na.
Nanay niya may saltik. <laughs> Jokes.
Hindi na yun nagtuturo. Paano na siya eh.
Ito pa si Ate Wab.
English lecturer tapos coordinator siya.
Tagapaiyak lang ni, ni Ellie.
Oo nga, mga may pasok, mga non-teaching talaga.
<laughs> Kapal ng buhok na ito.
Kasi yung mga tawag mga estudyante, walang pasok.
Manang-mana sa mami niya.
Maano talaga ta? Mabuhag ka?
Ganyan naman talaga natural hair niyo. Mami mo, buhaghag na, ano, uh, wavy talaga. Ba't gusto mo na naman magpaano? Magpa-reband?
Ayoko.
Ha?
Di ba tagal no?
Ikaw?
Grabe, ang tagal kasi magpa-reband eh. eight hours ka sa ano, nakaupo.
Ha?
Talagang gugutumin ka doon. Alam niyo yun? Me, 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 me!
Sa Calamba din po yan.
Me! Me!
Ay, sorry, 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 sorry. Busy pa kami, istorbo nyo kami. <laughs>
Ano naman yung mga sauce mo doon? Mechado. Ano daw luto niya sa manok? Mechado, Bicol Express, tsaka, uy, ang bango. Mm. Milk fish. Hinano na pala ni Papa yung ano, pili. Ikaw na gano'n nito pa? Itong pili?
Hmm.
So, ganyan yung ano niya, guys. Nuts. Pili nuts. Ano to gagawin tong candy ata ni mother or sa ano? Ay, hindi! Ano ba yun eh? Yung Coco Jam. Yan. Sa Coco Jam. Mag-edit muna tayo habang wala pang tao. Mga seven pa magdadatingan yung ano eh, mga taga City Hall. Yan, six thirty pa lang. Sayang ang thirty minutes so mag-edit muna tayo ng vlog. Diba? Hi! So, nakauwi na ako guys. Maliwanag pa pero, ayan. <laughs> May lakad kasi dapat ako kanina kaso itong mga nasa likod ni Tonton, ang tagal dumating. I mean, di ko naman kasi sila in-inform na aalis kami kaya, ayun, iniwan siguro yung sasakyan. Tapos, ayun nga, <laughs> na-late sila ng dating. Pero okay lang naman. Ayan, kaya maaga akong umuwi kanina. Kaso, hindi ko na inabot yung appointment ko. <laughs> Kaya nagpunta na lang kami sa Cartimar at bumili ng ano, ng Pagong ng turtle stick and mga pagkain nila. So, dumaan na din pala ako sa ano, sa palengke at bumili ng pang-ulam. Kaya magluluto tayo. Ayan, lomo para sa dalawa. Tapos ako, tinuto ko pa tong ano, fish na naman. <laughs> Ano to? Uh, tilapia, yung galing Bicol pa to guys. Ayan, peprituhin ko na lahat. Tapos i-freezer ko lang din para anytime na gusto ko. Yan, luto na siya. Tapos alam nyo ba, masarap din to kapag pinirito na. Tapos kinabukasan, kunwari, di ba, nilagay nyo sa ref or wala, sa table nyo lang, ganyan. Kaya ano nyo, medyo iinitin nyo siya sa apoy. Yan, sa, mas masarap nga siya sa bagay eh. Yung parang i-ano nyo siya, i... Sugba na ba? Sug ihaw. Ayan, parang iihaw nyo siya ng konting-konti lang para mainit lang yung laman niyan. Alam nyo, mas masarap siya guys. Tapos sobrang bango. <laughs> Ayan, kaya ano ko na siya. Uh, lulutuin ko na lahat. Pero, papakain muna tayo ng dogs kasi si Luna, oh, tingnan nyo. Kanina pa ito naghahanap ng pagkain, oh. Laki-laki na din pati nito, oh. Laki-laki na nitong baluga na to, oh. Hmm? Hmm? Tapos ang ganda-ganda ng ano niya, ng fur niya, pero usog. Itim na itim, ang kapal-kapal. No? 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 Gutom ka na? Unahin ko muna sila. Pakainin ko muna para walang makulit mamaya. And maka, makadumi na rin. Yan. Si Chris wala, nandun sa kabila. Nagkasalisi kami. Pumunta pala siyang Pasadena. Ang galing nito guys, oh. Kitchen hacks. Mga tirang yung ano, mga carrots, ganon. Para hindi mabulok. Kasi pag sa ano lang siya, pag, pag wala siya sa ganitong babad, ang bilis mabulok, no? Ayan, pero ito tingnan nyo. Two, two weeks or three weeks na ata to. Pero same na same pa rin yung texture niya. Bagong-bago pa rin. Hindi ako nagpalit ng tubig eh. Ayan, kasi dapat pinapalitan to. Parang every once a week or every every day or every other day. Di ko nakita, di ko maalala, pero nakita ko lang to sa TikTok. So, ginaya ko. And totoo nga. Mm. <laughs> Di ba? <laughs> Ito na gagamitin ko kasi ito yung luma. Pero bumili din ako ng ano, ng bago kanina sa palengke. Ayan, yung mga balat na. So, ito naman yung ibababad ko. Grabe. <laughs> Ang galing, no? Yan, kasi mabilis maano, mabilis mabulok ang carrots. Yan, kaya nga nagaganto yung mga ano, uh, mga tindera sa palengke, di ba? Yan, kaysa masayang yung ganyan binabalatan na nila tapos binibenta nilang mga talop na. So, yan. Yan ang gagawin natin ngayon naman. Ibababad natin yung <laughs> bagong bili.
Promise, ang galing niya talaga. So, itong dalawa lang. Yan. So, kailangan babad na babad talaga siya. And, yan. Like, dagdagan pa natin. Lagay nyo lang din doon sa ano, sa lagayan ng mga vegetables. Yan. Asan kaya si Groot? Bakit wala si Groot sa tali? Asan? Asan? May nakikita kayo? May nakikita ba kayong Grootin? Ay, ayan si Groot. <laughs> Nandito ka na? Ha? Pasok. Nagsiself ano na to. Halika dito. Inom na muna. Inom, inom, inom.
Ewan to.
Ay, walang tubig. Nubos na ni Luna Bebe eh.
Routine. Hi guys.
Lago na ng ano ni Luna Bebe.
Groot.
Ako na muna maliligo anak ha. Init na init na ako.
Oo, oh,
Grabe yung itsura ko. Sobrang init. Ba't gano'n? Akala ko tag-ulan na. <laughs>
oh.
Eh, lagkit ko na. Huwag ka na yumakap.
Ako rin malagkit din ako eh.
Huwag ka na yumakap. <laughs> Grabe na kalagkit naman.
My mother.
Ah, tamo oh. Si Da...
Mm, ako rin malagkit. Mm.
Ano ba yan?
<laughs>
Si Daddy nga nawala na naligo. Eh. Grabe talaga.
Nag, ano na to mga to?
Ayun, iba kanina yung ano, yung init, pati si Nene, alam niyo yun dito, bira pagpawisan yan si Nene, pero yung, yung mata niya, yung under eye niya dito, grabe, bilog-bilog yung ano, yung pawis.
Yuki!
Ayan. Konti na lang yung ano ko guys, yung sipon ko. Tapos, hindi na ako uma-, hindi na ako bumabahing. Kaya, medyo okay-okay na, pakiramdam ko. Pero, feeling ko yung, okay na ba yung ano ko, boses ko?
Sakto lang.
Sakto lang.
Mm-mm.
Hindi gaya nung mga nakaraan na ano, no, ngongo. <laughs> Tapos hindi ako naka-attend kahapon nung ano, hindi na ako naka-abot yung grand launching nung Hello Melo sa ano, parang beauty drinks din siya ng, ano kwento ko ata yun? Beauty drinks din ng Brilliant. Ayan. Pero distributor ako dun, guys. Ayun nga, hindi na tayo umabot kasi galing kami Cavite, diba? <laughs> Pero nag-register ako. Anyway, anyway. <laughs> Hindi ko sanay totally. Anyway, anyway, ayun ako ay maliligo na nga. At grabe na. Pawis na. Nakaluto na ako. Naka, wala. Tapos na nga eh. Napakain ko na yung mga dogs. Naka, ano na ako, nakahugas na ako ng pinagkainan nila. Nilalakad na si Groot. So, si Chris na yung magmamap. I mean, magwawalis. Tapos si Daddy na yung magmamap. So, ligo na tayo.
So, ito niluto ko. Yung, para siyang afritada na lomo. Ayan lang.
Super busy ba dun sa umaga mo?
Ha?
Super busy sa TikTok.
Hindi naman. Hapon na busy sa TikTok eh. Yung anuhan. Milk tea han ba? Good morning! Happy Tuesday! Ayan, di ko na naman na-end yung vlog kagabi. <laughs> Kasi pagkatapos ko dito sa labas, naligo, naligo na ako. Nag, wala, natulog na. Yan, kaya maaga na rin ako talaga lagi nagigising. Nauuna pa ako sa alarm. <laughs> Actually ngayon, sobrang aga akong nagising. Alauna ata, <laughs> di ba? <laughs> Na ano na talaga kila mama. Tapos, chinek ko yung ano, yung oras. Pag tingin kong alauna pa lang, ay, sobrang aga pa. Yun. Bumalik ako. Nag, ano pa ako, nag-scroll pa ako sa sa cellphone. Kasi sabi ko, sobrang aga pa nga. Matutulog muna ako. Buti nakatu- nakabalik naman ako agad sa, ano, sa tulog. Ayan. Anyway, ayan, lalagyan ko lang ng ano. Ready na ako. <laughs> Nag-iiwan lang ako dito ng <clears throat> tubig para sa mga doggies. Tapos, hindi na ako nagluluto ng breakfast at mga tanghali naman gising ang mga to. Lunch na lang siguro. Marunong naman yan si Chris magluto ng kanin. Then, kung anong meron mamaya sa ano. Pag gusto nila yung ulam sa Pasadena, te-take outan ko na lang sila. Yan, kasi naubos nila yung niluto ko kagabi. Konti lang kasi yun talagang good for dinner lang talaga yun. Yung tipong walang, ano, walang leftover. Meron naman yung mga carrots, bell pepper. Di, di nila kinakain yan. Meat lang talaga. <laughs> Pero potatoes kumakain yan si Chris. Yan ang natira, yung mga konting sauce. Pero meat wala na. So, ganun ang gusto ko. Walang mga tira-tira na ano. Yung mga sauces na yun, okay lang yan kasi sa dogs. Pwede yan, hinahalo ko sa pagkain nila, pampalasa pa. So, let's go na sa kabila. Ayan, baon ko ulit yung ano, Quaker. Ito na lang yung breakfast ko. Kasi kagabi hindi na rin ako nag-ano guys. Hindi na rin ako nagluto nung, di ba yung isda? Nilagay ko na lang, binaba ko na lang. Kasi, oh wait lang. Chika muna tayo. Five minutes. <laughs> Char. Ayun nga. Feeling ko busog naman ako kahapon at pumunta nga kami ni Daddy sa Cartimar, di ba? Nag-merienda kami ng, ako siomai lang, chicken siomai nakita ako ng, ay chicken, tuna siomai sa Siomai Master ba yun? Yung sabi ko, totoo ba talagang tuna to? Sabi niya, yes ma'am. O sige, paano? <laughs> Ayun, napamerienda ako and then isang mango shake. Yun na. Kasi pag feeling ko busog naman talaga ako, busog talaga ako niyan. Kailangan ko na lang matulog, magpahinga. Yan, hindi na ako kakain pa. So, yeah, yun lang naman. Talagang chumika pa eh, no? Halika na, para ano, makapag-edit na ulit tayo ng vlog.
Makahabol na ng mga kailangan pang habulin na i-edit. So, okay na yan dito mga... Ay, ikaw. Si Luna pala. Teka. Lalagay lang tayo ng upuan doon sa, sa gilid. Yung ano nga, oh, Temu, nandyan pa. Di ko pa na... Na tatrabaho. Ano ba yan? Okay, lang tayo na ito. Baka huluin na naman ni Luna itong mga unan dito. Ikaw. Behave ka, Luna. Tsura ng bag ko. <laughs> Alam, parang inano lagi. Ayan, tapos nagbaon na lang ako nitong Swiss Miss. Pwede kong ilagay doon sa ano, sa Quaker. Parang champurado. Para less calories. Ayan, eighty lang to. And tingnan natin mamaya yung calories ng ano, Quaker. Tahimik pag walang pasok. <laughs> Dati puro estudyante na naglalakad dito eh. In fairness, maganda yung panahon ngayon. Ay! Hello! <laughs> Sana hindi ko nausog. Sana ganyan na lang maghapon para presko.
Hmm, sarap.
Gumawa si Papa?
Hmm.
Si Papa ng ano guys, oh.
Coco jam.
Coco jam.
Hindi na yan coco jam eh. Ang daming pili.
Kaso sobra na. Ang daming pili. Parang pili jam.
<laughs>
<laughs> Charot. Oh, sagada sa ano, sa pili. Ay, nako, tinapay na, na mainit.
Hmm. Dami.
O kaya kahit ano. Uy, ang sarap.
Ang dami naman.
Ang bango.
Hmm.
Grabe.
Paano? Mas masirampan sa mga ibakalta.
Kaya nga eh. Kaya nga eh.
Iba lasa niya. Hmm.
Mm. Oo nga.
Diba?
<laughs>
May sikreto dyan eh.
Ay, may sekreto daw. Oo nga, sarap.
<laughs>
Parinig mo naman sa kanila. Dali na.
Ha?
<laughs> Saan ba ka kanina? Buong buo yung boses mo. Ah, nagutom to magka, magkapatid. Pasweet ka ngayon ah. Kanina parang, kain po. <laughs> Nawindang na naman si ano, yung beauty ni Jello. Masarap. Eh, parang gusto ko ng tinapay. May tinapay ba dito? Ano to yung tinapay? Yung, ano yun? Nalaglag? Oh.
Kukuha lang kami ng ano, allowance ng mga bata. Ayan, may allowance kasi dito mga public school. O, sayang din.
May mautang na naman kami.
May mautang na naman kami sa mga bagets. <laughs> Charot.
Oo. Tago ko muna.
Ay, happy na naman. May ano naman kay Mayora.
Kaya, kaya nga ito suot ko ngayon.
<laughs> Sip-sip eh, no? Ayan. Thank you, Mayora.
Shout out kay Mayora.
<laughs> May free ano mga bagets. Andito ako sa bank, guys. Diyos ko. Grabe yung kaba ko. Mamaya kakwento ko. Ayun guys, kakaalis lang namin sa ano, sa P N B main. Ayun pa rin yung kay Taylor. Kasi, ayun nga 'di ba? Uh, accrued interest pala yung binigay nila sa aking uh, sixty-six thousand plus or around sixty thousand, ganun ganyan. So, ayun, may nakausap na ako doon and hina mo nga de. Tapos, buti na lang, dala-dala ko talaga yung ano, yung S O A ko to statement of account to prove na funded talaga yung account ko.
So, ah,
And hindi ako nag, ano, nag, <laughs> tag dito, nag-avail ng Bayanihan Act na yun. Kasi, ang dami daw pala nagreklamo doon. Kasi, bakit Bayanihan Act? Tapos, hindi pala siya free. Kumbaga, mag-i-interest pa rin. Diba? Kaya yun din yung, ano, isa sa reason ko, ba't hindi ako nag-avail nun? Kasi ang dami, ang dami ko na na, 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 nakikita sa post doon sa Facebook na parang mas dumoble nga yung babayaran <laughs> imbis na makatulong sa mga tao na parang stop muna yung payment, walang interest at all. Pero yun, nag-i-interest pala sila kahit nakastop yung payment. So, di ba, ang, ang unfair lang. <laughs> So, anyway, ayun nga, ay, Diyos mio Santissimo. Sabi ko, sir, please. <laughs> Sabi niya, don't worry, ma'am, ano, uh, i-waive natin yan since since funded naman yung ano nyo, yung account nyo, and hindi talaga kayo nag-avail, ganyan, ganyan.
nice.
So, ayun, may konting ano na lang, minimal na lang naman na ano, na parang penalty. Ayan, sa mga, eto kasing last, dapat may last payment pa ako, di ba? Sabi ko sa inyo, parang April ata yun. Eh, hindi ko binayaran, gawa ng, binigyan nila ako ng final amount na ganun kalaki, ganun kalobo. <laughs> So, sabi ko na windang ako doon. Kaya, yun yung reason bakit nakipag-usap nga ako doon. So, anyway, ah, sabi niya, makakatulog ka naman, makakahinga ka na ng maluwag. Kasi nga, i-waive daw yun. Ay, salamat. Kasi, yun talaga yung pinaka-burden ko ngayon, <laughs> guys. Kasi sabi ko, diba, parang naano nga ako na, Wala na akong ano, wala na akong carloan nagbabayaran tapos biglang ganun yung anyway. <laughs> Ayun, paulit-ulit na baka umay na kayo. Pero so thankful may mga ganong tao na tumutulong sa mga consumer.
Understanding.
Oo, mga nakakaintindi. Kasi sabi ko, sir, kung ano-ano pang tininda ko para lang mapondohan yung ano ko na yan, yung checking account ko na yan. <laughs> Ganyan, ganyan. Oh, very good mo. <laughs> Diyos ko, kung, kung ano-ano pang ginagawa ko nung kumakain sa live para lang mabenta yung ano ko, yung mga tinda ko, di ba? Pero, yun nga, kaya I'm so happy. Antayin ko na lang yung final computation niya, tapos mabayaran ko yung ano, last payment na kailangan ko bayaran. And closed account na si Taylor. So, thank you, Lord! <laughs> Oh my God. Ubus na ang car loan ko. Tapos na sila lahat.
So, pwede na tayo mag, ano, Ranger.
Ano na naman? Ah, wala ka na nga maparking. <laughs> Ranger ka na naman dyan.
Ranger. Hindi ano, Jazz.
Eh kung inuuna mo kaya yung bahay, no?
Bahay.
Diba? Ang dami-dami mo nasakyan, di mo na nga masakyan lahat eh. Ayan, dito na tayo sa bahay. Maaga pa naman. Nasa four o'clock pa lang ata pasado. Pero magluto na tayo para maaga ding maka, ano ulit, makapagpahinga. And since di pa kumakain, yan. <laughs> Luto na lang tayo. At kahapon hindi ko naluto yung, ano, dapat ampalaya with fried fish. Ampalaya with, ano, salted black beans. Kaso, yun nga. Kaya di ako kumain ngayon. <laughs> Para sabi ko maluto ko yan. And then, itong chicken, i-adobo ko na lang. Adobong malagkit. Favorite ni Chris. Here's our ulam, guys, for tonight. Yeah, maaga kami magdi-dinner kasi mga hindi nagsipag-lunch. Ah, si Chris pala pumunta sa ano, Pasadena. Kumain doon. Pero si Daddy, nagpansit canton <laughs> kanina doon sa may ano, sa may Macapagal. So, yun pala ang kinakain niya. And, ito yung sa atin. Sa akin. <laughs> Ayan, ginisang ampalaya with tausi. Tapos, naprito ko na yung um, isda. Okay na kaya yan? Hmm, konti pa. Tapos, ito na yung ating fish. So, hindi ko na ihahalo para crunchy pa rin siya. Yan na lang. Partner siya lang dalawa. Diba? Tapos, ito yung sa mag-ama. Ooh, kain tayo. Kain tayo. Ayan, akin. Tilapia. Yan sa kanila.
Ayaw mo talaga tumigil ah. Oh.
Let's eat. Tara na, uy. Gutom ng person.
Kaya nga.
Tikman nga natin ito.
Hindi, mas, hindi naman masarap yung lemon eh.
Pwede mo type?
Hindi.
Orange pa rin yung type mo?
Mm. Merong ano? Grapes or apple?
Hmm, kasi sold out. Sold out.
Pwede.
Walis ka na, nak. Para makapahinga na tayo.
Ay, pasok! Pasok! Mm. Pasok ka! Ginger! Pasok na! Pasok! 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 Ikaw din.
Tulong mo din yan si ano. Si Luna.
Ikaw din.